Hello mga mi! For today's video, magbibigay ako ng tips pagkain para sa bata.
Lalaway ka na.
Anong, anong pagkain ang para sa pagtatae ng bata? Bagamat today nakaranas ang aming baby Enzo ng pananakit ng tiyan at medyo matamlay, kaya ako ay nabagabag.
Nag, oo. Masakit tiyan mo. Nagtatae si Enzo. Nagtatae si Enzo.
At bagamat nakakatakot nga ang mga ganitong eksena, ako'y nag-utos sa aking asawa na bumili agad ng saging para malunasan ang pagtatae ng aming baby Enzo.
Mag-stand up naman ikaw. <laughs> Mama and Jess.
Kaya awa ng Diyos, may nabili naman ang aking asawa ng saging at, at ito ang unang pinakain ko kay Baby Enzo. At kung mapapansin nyo sa video ay medyo nga matamlay ang aming Baby Enzo. Bagamat ang pagdumi ay kailangan para mailabas ang masamang toxic at bakterya ng katawan, hindi pa rin maganda sa kalusugan ng bata ang sobrang dalas ng pagtatae. Kaya bigyan ko, bigyan lamang ang bata ng maraming tubig para hindi ito ma-dehydration. Kung mapapansin nyo, si Baby Enzo ay awa ng Diyos ay medyo kahit may nararamdaman ay hyper pa rin at cute pa din. <laughs> Kaya bigyan lamang ng madalas ng tubig dahil kung mapapansin nyo ay hindi nga siya magana pag kumain, pero kahit papaano ay in, kumakain pa din. Kaya pipilitin lang kumain at eh, ang unang ibibigay ni Mama Josie ay saging. Ayan, pakakainin ko lang siya ng saging para ma maging okay ang kanyang pagtatae dahil nga ay matubig ang pagtatae ni Baby Enzo. Nakakatakot pero kailangan maging malakas ang loob ng mama. Basta siguraduhin ma ma-dehydrate lang sapagkat may posibilidad na magkonvulsyon ang bata sa oras na makaranas ito ng dehydration. So ayan nga ginawa ko mga mi, may mamash ko na lang siya para mas madali ma mapakain kay Baby Enzo. Kaya ang pag-inom ng tubig ay makakatulong para sa dehydration, ma, hindi siya ma So, so kaya ang buti na lang napakain ko din siya ng biskwit dahil ang biskwit ay isa din makakatulong, makakatulong sa sa pag mag, magandang pagkain sa mga nagtatae, tinapay or biskwit at saging. Kung maaari, mapakain din ang batang nagtatae ng white rice dahil isa din ang white rice na panglunas sa mga nagtatae. Na nagtatae maging matanda o bata, maganda ang mga pagkain na nasambit ko. Kayo ba mga mi, kung kay, kayong may anak at siguradong nanonood kayo ngayon sa aking video, siguradong nagsisearch din kayo kung ano ang mga pagkain na pwede sa mga pagtatae. Kaya ang tip ko para sa inyo ay ang pagpapainom ng madaming tubig sa batang nagtatae or magpakain ng tinapay or biskwit at saging at white rice na malambot lang. Kung mapapansin nyo sa video, sarap na sarap si Baby Enzo sa saging. Awa ng Diyos ay kumain naman siya. At sa ngayon nga mga mi ay mapapansin nyo <laughs> ay kahit ang galon gusto niyang kainin. <laughs> Nakakatuwa at nakakamiss ang baby pag, pag super hyper. Pero pag may sakit ay nakakatakot talaga. Ito na nga ang sinasabi ng mga matatanda. Ining, kapag isa ka ng ina, talaga mararanasan mo ang kaba at at panginginig at paglilito kung ano ang iyong gagawin kung sakaling may anak ka na. Kaya kayo mga mi, kung ano ba ang pwede nyong ma-share sa akin sa mga tip na para mapagpapalaki ng mga ng baby. Please comment below para mabasa ko at kung anong lugar na nakakarating ang aming video ni Baby Enzo. Ayan na nga mga mi, kung mapapansin nyo, ubos ang isang saging. Ubos, thanks God. Ayan.
Lami daw, lami. O kahit kamay ni Baby Enzo, kinakain niya pa.
Ito nga, mga mi, ang aming ano, taga gawa ng lutuan <laughs> si Papa.
At isi-share din natin, isi-share ko din sa inyo dahil ang aming Papa Renzo ay gumawa ng D I Y na stove stand, lutuan, lutuan, lalagyan ng stove na gamit ang kahoy.
Ganda naman ng lutuan na gawa ng Papa, oh. Oh, madami kami ano, extra kahoy. Oh, mga gusto diyan magpagawa. <laughs>
So, dahil medyo may extra naman kaming kahoy, gumawa na lamang siya.
Video, maganda.
At ayan na, talaga naman ay napakaganda.
D I Y stove stand.
May lalagyan pa sa taas ng mga, mga seasoning.
O diba? Nice talaga gawa ni Mister.
At nilagyan na rin ng aming Papa Renzo ng cover ng mantel para maging looking good at looking kaya. Thank you for watching. Subscribe.